Okay, sir. Katawan ko na, sir.
Ah, bakit?
Daddy Frankie!
Hello! Kumusta kayo dyan?
Okay lang po.
Buti hindi kayo inabot ng baha dyan.
Inabot na po. Sa amin doon, sir, dito.
Sa inyo na, saan ang baha sa inyo? Kumusta po kayo? Saan ang bahay ni nanay?
Doon po, doon, sa dulo.
Sa likod. Gaano kalalim ang baha doon? Hanggang dito? Lalim ba dyan? Lalim na. No? Marami pang bahay sa likod.
Dalawa ko po. Ito po yung daan ko, sir.
Oo. Ayan.
Tuloy pa kami, sir.
Kagabi pa ito baha. Ingat kayo. Kuya, diyan ka lang, hati, ah. Ihagis ko sa'yo.
Ako rin, Beben.
Ingat kayo, ingat. Ha? Walang trabaho.
Wala, ay, mayroon sana, wala nga na, hindi ko makita.
Oh.
Ay, thank you, thank you.
<laughs> Ikaw, ingat po, ingat. Ingat po, ingat. So ayun, mga kababayan, no, nandito tayo sa lugar kung saan na ito yung area na baha, mga kababayan. At kami maghahatid ng mga kaunting tulong sa ating mga kababayan na flood victim. Kaya nakipag-usap tayo sa mga taong nadadaanan natin. Ayan, may mga kotse na, mga kababayan, na tumirik na, tumabi na lang. Kaya yung mga kababayan natin iba na hindi naman importante, mas maganda nasa bahay na lang po kayo, no? Huwag tayong makipagsapalaran kung hindi ganun ka-importante. Pero ang Team Daddy Frankie, mga kababayan, huwag po kayo mag-alala. Ayan, malalim na baha, mga kababayan, kung makikita nyo. Pero okay lang yan, susuungin natin yan, mga kababayan, para makapag-abot tayo ng mga kaunting tulong.
Baha na, lubog na yung bahay ni nanay. Ay, grabe oh, baha talaga.
Ay, kalahati na ng bahay. Yung mga kababayan, ganito sinapit ng mga kababayan natin dito. Dagupan ba to?
Aba.
Pasok sa loob ng bahay talaga. Bangka na sila. So yung mga tao, nasa kalsada. Napipilitan talagang lalabas.
Ayan si nanay oh. Babangka
Ito yung pader, oh, tinan mo.
Okay, sir. Katawan ko na, sir.
Ah, bakit?
Daddy Frankie!
Hello! Kumusta kayo dyan?
Okay lang po.
Buti hindi kayo inabot ng baha dyan.
Inabot na po. Sa amin doon, sir, dito.
Sa inyo na, saan ang baha sa inyo?
Doon po, sir.
Kumusta po kayo? Saan ang bahay ni nanay?
Doon po, doon sa dulo po.
Sa likod. Gaano kalalim ang baha doon? Hanggang dito?
Lalim ba dyan,
Ay. Lalim nga. No?
Sir.
Marami pang bahay sa likod.
Dalawa ko po. Dito po yung daan ko, sir.
Oo. Ayan.
Kagabi pa kami, sir.
Kagabi pa ito baha.
Opo.
Ingat kayo. Malalim na.
Opo. Malalim na po.
Oo.
Bahay.
Hello!
Taga kami yung dito, Daddy Frank eh.
Kumusta? Kumusta po kayo? Ayan, namasyal lang ako. Gusto ko lang makita yung kalagayan ng mga kababayan natin dito.
Doon ang bahay namin, sir. Ayun doon. Doon sa pinakadulo.
Saan bahay ni nanay?
Opo, sa pinakadulo.
Ayun po sa dulo.
Paano makapunta doon?
Malalim po. Pala.
Malalim po doon.
Ha? Nay!
Tubig na rin. May anak ko yun, oh.
Nay! May palaka ka sa likod. Balikat. Ayan, oo. <laughs> Ayan na, lumangoy na.
Anak ko po yun, sir, oh. Anak ko po yung nakape. Na lalaki.
Ayun, nakape.
Opo. Tapos kapitbahay namin po yung naka-red po.
Ay, ayun. Tignan nyo na. Ha?
Kapitbahay namin yung naka-red.
Yung naka-red.
Opo.
Anong, paanong, ano ngayon? Buhay ngayon, eh, lubog na yung bahay.
Oo nga po, sir, eh. Walang magagawa, sir.
Ano? Ha?
Ano, wala pong magagawa.
Ano ba? Ilan taon na ba si nanay?
48, sir.
48. Anong trabaho at hanap buhay?
Kakantin po.
Kantin.
Opo.
Ah, may kantin kayo?
Hindi po, nakikiamo lang po ako.
Ah, nakikiamo, magkano arawan? Dito nga na, harap ka dito.
300 po, sir.
Ah, 300.
Opo.
Kaya hindi ka napasok ngayon.
Opo.
Kahapon pa yung baha.
Opo.
Ano oras nagsimula yung baha?
Nung isang gabi pa, sir.
Oo, so wala nang...
Tatlong araw na po akong hindi pumasok, sir.
Eh, paano yan? 3 araw na hindi ka papasok, wala na income.
Wala na po.
Bigas natin, meron pa?
Wala po, bumibili pa lang kami dyan ng 1 kilo, 2 kilo, ganun lang po.
2 kilo!
Opo.
<laughs> Hihingi pa naman sana ako ng bigas sa inyo.
Hindi, yung biyanan ko. Ito po, biyanan ko po ito, oh.
Mabiyanan niyo yan.
Opo.
Hingi pa naman. Nay, dito ka humarap, Nay.
Ah.
Oh, kasama ka sa video namin, okay lang.
Opo.
Ilang kilong bigas binili mo?
Pag minsan, 2 kilo po, 1 kilo po. Kakarating sa amin magbiyanan.
Oh, ang problema, hindi ka nakatrabaho ngayon.
Hindi po.
Bigyan natin ng...
Nagpapasada lang po yung asawa ko po.
Ha?
Nagpapasada lang po siya ng...
Nagpapasada.
Opo.
Nasaan ngayon?
Nagpapasada po siya.
Pasada pa rin.
Opo.
Bagyo na, pasada pa rin.
Kung wala kang magagawa, sir, pag hindi magpasada, sir, wala kayong makakain po.
Dapat doon lang kayo sa bahay.
Lalim po dyan, pag ano, malalim pa po yan.
Magyakap.
Hindi pwede.
Matulog.
Wala, sir, walang makakain pag ganun palagi, sir.
Ay, walang makain.
Eh, dyan sa bahay nila sa
Ah, sige.
Opo.
malaki eh. Parang bubong na.
Men, pahingi isang sakong bigas si nanay.
Ay, thank you po, sir.
3 kilo lang daw eh. Ha?
Ayan.
Thank you po, sir.
Sino mag... Ah, gana.
Ito, anak ko.
Dito po, para di po mabasa.
Oh, para hindi mabasa. Oh, sino magbuhat? Ikaw na lang.
Ay, hindi yung anak ko na lang po, sir.
Dito po kami.
Ay, dito kayo. Oh, yung anak mo.
Bibeng!
Ay po, yung nakapink.
Ay, hawakan mo to, bro. <clears throat> Kuya, diyan ka lang, hati ah. Ihagis ko sa'yo.
Ako lang, Bibeng!
<laughs> Ayan, kasi kilo-kilo lang daw binibili ni ano mga kababayan. Ni nanay, nakita nyo naman yung mga kababayan natin, lunod. Lunod sa baha yung bahay nila.
Ito, kapitbahay namin sa
Si sir naman, sir. Yung nakapula, saan ang bahay mo, sir?
Yung may ilaw na maliit po.
Yung ilaw na maliit?
Opo.
Yung magandang bahay?
Ay,
Ha? Halika, sir, ano yan? Oh, ito, buhatin mo. Ingat ka, baka masubsob ka. Ha?
po, sir.
Baka mabasa. Ha? Okay. Ikaw, sir.
Thank you po.
Gitna po, bahay nila. Lumubog na. Saan na asawa mo?
Ibig dahan-dahan po, mahulog
Oh, ano trabaho mo, sir? Construction. May bigas sa bahay? Paubos na.
Kilo na lang.
1 kilo na lang. <laughs> Kawawa yung mga kababayan.
Wala nang pambili, sir eh.
Ha?
Wala nang pambili ng trabaho ngayon kasi bumabaha po.
Okay. Sabi mo, lunod na yung bahay mo. Bibigyan kita isang sakong bigas, baka mabasa rin yung bigas. Sa kabila. O, sige, pahingi pa isang sakong bigas.
Thank you po, sir. God bless po.
Maraming, maraming salamat po, sir.
Opo, opo.
Thank you po.
Sir, God bless po.
Kanina pa ako nag-iikot hanggang doon.
Opo.
Ha?
Salamat po, sir.
Yan mga kababayan, bigyan lang natin itong mga kababayan natin na talagang apektado at talagang nangangailangan. Kaya mga kababayan, pasensya na po. Ayan, ano pangalan, sir?
Christopher po.
Christopher. Ingat kayo, sir, ha? Ingat po kayo.
Thank you po. God bless po, sir.
Salamat po, salamat. Okay po.
Salamat po sa binigay niyong bigas, sir.
Wala nga naman, sana makagaan man lang, makatulong kahit papano.
Sana makatulong kayo sa ibang mga kasama namin, sir, na mahihirap.
Opo. Yes, didiretso lang kami, ha.
God bless po. God bless.
Salamat po.
Opo, sarap din po.
Thank you po. Tara.
Frank, kape.
Ha? Pagkape. Followers kayo. O, teka, kuha ako ng kape. Ha? Hello po. Ha?
Followers kami, Daddy Frankie.
Pa-picture. Sige po.
Mga followers kami eh.
Ay, hello, thank you.
Daddy Frank, Daddy Frank.
Daddy Frankie.
Thank you po.
Lagi nanonood eh.
Si nanay, saan bahay mo, nay? Doon sa?
Pupunta ko pa doon sa upo.
Bakit nandito ka?
Ay, nandyan ako sa kabila.
Kabilang bahay.
Opo.
Oh, ilang taon na po kayo?
67.
Dapat ang lola sa bahay na lang kasi baka malunod ka sa baha.
Kasi, ano, iyak.
Iakyat mo yung
Ganyan yung lata, mabubulok.
Ah, mabubulok. Dapat iasa mo na lang sa mga anak mo na lang.
Ano na lang sahig. Hindi mautusan.
Ay, hindi mautusan. Ano ba yan? Ano trabaho ni nanay?
Wala. Nagtitinda lang pag linggo ng ano, balon.
Oh, balon. Balon ang tinda nyo. Oo.
Sa linggo.
Oh, sige na, ibigyan kita pang ano.
Thank you, Daddy Frankie.
Walang ano man. Pasensya ka na ha. Yan lang muna kasi lahat ng mga kababayan na madadaanan namin yung apektado ng baha, tulungan natin. Salamat po. Pangalan ulit ni nanay?
Virginia Piastro.
Virginia, Nanay Virginia. Lola na, no? So maraming maraming salamat. Thank you po.
Thank you.
Okay po.
Thank you, Daddy Frankie.
Ha? Trabaho eh. Salamat. Salamat po. Okay po. Sige, sir. Bati tayo dun sa kabila. So ayun mga kababayan, no? Nadaanan natin yung mga, sige po, yung mga kababayan natin na apektado talaga ng baha. Kaya ayun, gaya na aking sinabi, mamimigay tayo ng bigas. Kita nyo naman yung sinabi nila. Dalawa-dalawang kilo lang nabibili nila. Kaya dito sila na ngayon nakatambay sa kalsada kasi yun nga, walang mapagtambayan sa bahay nila. Pero nakamonitor pa rin sila para mabantayan yung kanilang mga gamit, mga kanilang mga iniingatang mahalagang bagay. Nakakaawa talaga mga kababayan at eto, sisimula na naman ang ulan, naway humupa na para hindi na maapektuhan masyado yung mga kababayan natin. Sige, bantayan mo. Hanapin natin yung mga kababayan natin na ano. Pero mag-ingat din tayo, hindi tayo basta-basta makapasok mga kababayan dahil sobrang lalim, delikado. Hindi natin, lalo natin hindi natin kabisado yung lugar, baka masugat tayo. Nakapalo ba lahat yan? Ayan. Mga kababayan, nakita nila tayo dito, nanonood sila sa live natin. Eh, nagpa-picture. Sabi nila, merienda rin. Kaya share nyo yung kababayan para puntahan ko rin kayo. Oh, 2,000! Ayan. <laughs> Thank you po! Salamat! Thank you! Ayan mga kababayan, lahat po yan, basta nadaanan ng Team Daddy Frankie, hindi po kayo mawawalan. Basta i-share nyo lang po yung video upload natin at nakapalo kayo. At syempre, priority nga po natin mga kababayan, yung mga kababayan natin na lolo't lola, yung mga wala talagang income. Kaya maraming maraming salamat. Mag-iingat po tayo parati. Sige sir, ano? Picture! Picture! Sige, sige!
Yun, may count. Ingat, sir, ingat. Hello po! <laughs> Hello! Hello po! Ingat po kayo! Ingat! Saan ka ito? Saan ka?
Dito po sa ano, sa papuntang Buruan.
Oh, saan motor mo? Ito. Hindi, ayun. Ayun. Tumirik na. Patay tayo dyan. Mataas kasi.
Kaya nga po.
Ingat kayo, ingat. Ha?
Opo, opo.
Walang trabaho.
Wala ay, mayroon sana, wala nga ano, kaya lang kita.
Oh.
Ay, thank you. Thank you.
Ikaw! Ha? Bakit namamasada ka pa? Hoy! Ingat po, ingat! Ingat ah! May magagal. Ingat! Ha? Ingat po, ingat! Oh, sige, sir. Ingat po, ingat! Ingat kayo, ingat! Abante na, magta-traffic tayo! Yan, abante tayo mga kababayan. Magta-traffic tayo rito. Ano yan?
Namapasada kami, Brother Frankie.
Ha? Ha? Ito? Oh, sige.
Gilid, sa gilid.
Ano, oh, sige, sige. Ha? Ingat kayo, ingat.
Ako ay
Salamat po. Ha? Oh. Okay.
Picture tayo.
Ay, picture. Sige. Picturean muna kami, bro.
Sa wakas, nakita ko kapatid ko si Brother Frankie.
Ayun.
Tagal kong inaabangan.
Ayun. Salamat tayo, ha. Salamat.
Thank you rin. God bless, God bless.
Ingat kayo. Ingat, ingat. Oh. Mamatayan ka lang mo. No? Ayan, mga kababayan, at least nakapagpasaya tayo. Maraming maraming salamat. Thank you!